Ulat Panahon.
Marami pang mga bagyo ang papasok sa bansa ngayong taon na epekto ng La Nina phenomenon. Ayon kay PAGASA Weather Specialist Joey Figuracion, kakaunti lamang ang mga bagyo na papasok nitong Hulyo at ngayong Agosto at o at Setyembre. Pero sa pagpasok ng Oktubre at Nobyembre maging sa Disyembre ay asahan na ang maraming sama ng panahon. Posibleng umiral ang hanging habagat sa mga susunod na linggo na magdadala ng mga pag-ulan, ngunit hindi kasing lakas ng dala ng Bagyong Carina. Binigyan din pa ng eksperto na dapat laging tandaan ng publiko na may dalang malakas na pag-ulan ng mga bagyo at localized thunderstorms, lalo na sa mga mabababang lugar. Aminado si Figuracion na isang malaking hamon sa kanila ang paglalabas ng weather advisory dahil sa pabago-bagong panahon.
Newsline.